Ano nga ba ang mga disadvantages pag mayroon kang dalawang branch o pwesto sa lugar nyo? Iyan ang pag-uusapan natin ngayon dito sa video na to. Kaya tara, let's go! Yo, what's up? Ako nga pala si Jeff Cinco, isang entrepreneur at isa ring baguhang content creator dito sa Davao del Sur. Noong nakaraang linggo, pinag-uusapan natin ang tungkol sa mga advantages pag meron kang dalawang pwesto sa lugar nyo. Pero ngayong araw na to, ang pag-uusapan naman natin kung ano ang mga disadvantages. Siyempre, mayroon yan. Merong mga disadvantages talaga yan. Lalo na pag dalawa yung branch mo sa iisang lugar lang. Pero bago natin yan umpisahan, gusto ko lang i-share o ikwento sa inyo ang aming mga personal experience sa aming buhay pagnenegosyo. twenty twenty-one ay nag-start na kami ng salon business dito sa Digos, Davao del Sur. At last year lang, nung taong twenty twenty-three ay nakapagdagdag kami ng isang pwesto dito sa may Rizal Avenue ng Digos, Davao del Sur. Pero kung nagtatanong ka o nagtataka kung bakit, kung paano kami nakadagdag ng isa pang pwesto, kung bakit nagdagdag kami ng isang branch dito sa Digos. Siyempre, sasabihin ko sa iyo ang aking mga sikreto, pero sa halagang limang libo. Mag-enroll ka muna sa aking business course na halaga. <laughs> Biro lang, biro lang. Uh, hindi yan yung pag-uusapan natin ngayon, no? Kasi uh, maselan yung usapang yan at marami tayong utang na mabanggit sa usapang yan. So ang pag-uusapan lang natin ngayon ay yung ano yung mga disadvantages. So game, start na tayo. Noong dalawa na ang aming branch dito sa Digos, naging dalawa na rin ang aming problema. Dalawa na rin ang aming gastusin, dumoble rin ang aming bayarin, at dumoble rin ang aming utang na pera. So paano nangyari yon? Meron kaming isang branch dito at sa isang pwesto, malamang may renta dyan. May expenses ang mga yan. Renta sa building, expenses sa ilaw, sa kuryente, expenses sa wifi. Siyempre may wifi dyan. Expenses sa tubig. Siyempre may tubig dyan. Alangan naman, anong gagamitin nating pangbanlaw sa customer? Expenses sa mga pang-araw-araw, daily expenses sa isang salon business. At syempre, expenses mo sa tauhan, pampasahod, sweldo. Magbayad ka ng sweldo sa tauhan mo. Kung hindi, lalayas yan sila sa inyo. Malamang, di ba?
So, bakit dumoble ang aming expenses ngayon? Kasi dito sa isang branch, may isang expenses. At dito sa pangalawang branch, syempre, bago na namang expenses. So kung may advantages, meron ding disadvantage. So ano-ano yung mga disadvantage? Sa salon namin, pinakaunang problema dyan sa expenses na yan, pinakaunang disadvantages kung meron kang dalawang pwesto, yung renta. Yung renta mismo, yung bayad mo buwan-buwan sa pwesto na ginagamit mo. Siyempre, kung isa lang yung pwestong ginamit mo, isa lang yung renta at wala nang iba, di ba? Kasi isa lang naman yung pwesto mo. Pero kung dalawa, is dalawa yung renta. So, eto yung mga disadvantages. Kung pwede naman o kasya naman dyan sa isang pwesto lang, sa isang area lang yung business mo, kung kasya naman yung mga customer dyan, huwag ka nang magdagdag ng isa pang pwesto, di ba? Kasi pag magdadagdag ka ng isang pwesto, halimbawa yung upa mo is sampung libo dito sa isang pwesto at nagdagdag ka ng isa namang pwesto, sampung libo din yon. At ang mangyayari dyan, kadalasan yan, lalo na sa mga baguhan, na yung pwesto na dinagdag mo nung bagong pwestong binuksan mo, mahina. Mahina talaga yan, lalo na sa mga unang taon ng pagnenegosyo. Mahina ang benta niyan, mahina ang pasok ng customer kasi nga bagong pwesto na naman. Nangangapa ka na naman dyan. Nahihirapan ka na namang maghakot ng pwesto. At kung kumita yung isang branch mo, yung unang branch mo, kumita, halimbawa, kumita ka ng mga twenty mil. Malaki yata, mga sampung libo sa isang buwan. So kung kumita ka ng sampung libo sa isang buwan, ito yung kadalasang masakit na katotohanan dyan. Yung kita mo dito sa isang pwesto mo, ibabayad mo sa pangalawang pwesto. I-expenses mo sa pangalawang pwesto yan. Kasi kadalasan, lagi yan, yung pangalawang pwesto, walang kita. Dagdag pogi points na lang yan na meron kang dalawang branch sa iyong negosyo. Pero sa pag-uumpisa pa talaga, yung pangalawang branch mo, sakto lang yung benta, kadalasan abonado pa. Kung isa lang yung pwesto mo doon, yung pera mo sanang kita na sa isang pwesto, sa isang branch mo, kita mo na. Siyempre, wala ka namang ibang expenses, di ba? Pero dahil sa nagdagdag tayo ng isang pwesto, yung kita natin, itatapal natin sa kabilang branch. Yan yung masakit na katotohanan.
At hindi lang expenses ang problema o disadvantages o masakit na katotohanan dyan. Pangalawang masakit na katotohanan dyan, halimbawa, dito sa isang pwesto mo, meron kang apat or limang tauhan. Yung sakit ng ulo mo dyan, eh, pagpalagay natin na times ten. Times ten yan. Kasi hindi ganun kadaling humawak ng tao. Hindi ganun kadaling mag-handle ng mga tao, ng hawak mong mga tauhan. Hindi ganun kasimple yan. Iba-iba yung utak niyan. Iba-iba yung pag-uugali niyan. Iba-iba yung pag-iisip nila. Kung sa bahay nyo nga lang o yung sa asawa mo pa ay nag-aaway pa kayo, yan pa kayang hindi mo kilala, 'di ba? So, doble yung adjust mo dyan, doble yung problema mo dyan. Paano na lang pag dalawa yung pwesto mo, magdadagdag ka ngayon ng another four or five na tauhan sa pangalawang pwesto. So, naging times ten yon, naging times twenty na yung sakit ng ulo mo. At yan yung mga disadvantages na masakit na katotohanan sa mundo ng pagnenegosyo. So ano pa nga ba ang mga iba pang disadvantages dyan? Siyempre, hindi makakatakas dyan yung mga another expenses. Expenses na naman ulit. Hindi makakatakas dyan yung kuryente. Halimbawa, sa isang pwesto ay nagbabayad ka ng kuryente ng limang libo. Tapos dito sa pangalawang pwesto ay meron ka ring expenses ng limang libo. At yung isang pwesto mo ay kumita ka sana ng mga fifteen thousand sa buwan na yon. Pero yun na nga, ito yung problema, yung pangalawang pwesto mo ay mahina, di ba? At wala pang benta. So abonado na naman ulit tayo dyan. At ang gagawin natin, syempre naman, papabayaan mo pa ba yung business na sinimulan mo? Mag-abono ka na naman dyan sa kabilang pwesto. Yan yung napakasakit na pagbunot mo, Fernando po. <laughs> Yan yung masakit na katotohanan, di ba? Kita mo na sana, pero ibabayad mo pa sa kabila. Di ba? Grabe ang saklap. Huwag kang maniwala dyan sa mga sinasabi ng iba na pag dalawa yung pwesto mo, dami mo ng pera, dami mo ng benta, ang yaman-yaman mo na. Chismis lang yan. Huwag kayong maniwala dyan. Baka utang, totoo pa. Maniwala pa ako sa'yo dyan. Kung dalawa yung pwesto mo, doble yung income mo, hindi, doble yung utang mo.
Yan yung mga nakatago dyan. Hindi totoo yung doble yung kita mo. Maaring may pagkakataon na dumoble yung kita mo, triple. Minsan, mas dumami pa. Pero hindi yun araw-araw, hindi yun buwan-buwan. Ano ka ba? Hindi yun totoo. Minsan sa Pasko lang yun. At sa loob ng isang taon, isang beses lang yung Pasko at labing isang beses naman ang hindi Pasko. So kailan ka kikita ng doble? Tuwing Pasko lang <laughs> naman, di ba? So totoo naman talaga yung kita na maraming kita. Maraming ang kita pagdating ng Disyembre. Kasi nga yung mga tao dyan, eh, maraming pera yan kasi may bonus-bonus tayo dyan, no? May thirteen month pa. Kaya mayayaman yung mga tao sa panahon ng Disyembre. At yan lang muna. Alalahanin nyo, kung gusto mong magbukas o magdagdag ng pangalawang pwesto, tandaan yung sinabi ko. Baka maloko rin kayo at pag-isipan nyo kung kaya nyo bang tapalan yung kabilang pwesto, yung mahinang pwesto, kaya bang bayaran ng unang branch mo o baka manghinayang ka lang. Pero nasa sayo na yan kung gusto mo rin namang subukan. Wala namang mawawala, di ba? Yung konsumisyon mo nga lang at yung problema magdadagdag pa. Pati yung buhok mo, pumuti na. Tingnan nyo naman. Ang dami ko ng uban dyan, di ba? At yan lang muna sa araw na to. At huwag kalilimutang magdasal at magpasalamat sa buong Maykapal. Ako si Jeff Cinco ang nagsasabing, kumbati, pirmi, laban lang sa buhay, laban lang sa pagninegosyo kahit malugi pa tayo. Let's go!